So guys, andito ulit kami sa St. Padre Pio guys sa Santo Tomas at muli po kaming nagpray. Lahat po ng OFW, supporters, viewers at followers po namin ay isinama po muli namin sa aming mga dasal guys. Thank you so much po at ingat po kayo palagi sa inyong mga gagawin sa buhay. Thank you, thank you so much po. God bless you and keep safe guys. Thank you so much for watching sa aming mga videos and more blessings to come. Thank you guys. So, nagkamali po ako ng daan. <laughs> Papunta po kami ngayon sa aming van. <laughs> May van kasi, vansicle guys. Ayan, thank you so much po sa inyong support. Saan tayo kakain? Lomi o Jolly?
Jollibee na lang. Ganun din naman ang presyo. 100, eh, meron ka na Jollibee.
Hi guys, thank you so much po. Natupad po ang wish ni Kulot na mag-Jollibee. Natupad po yung wish ni Kulot ngayon, Jollibee. Isasama daw po niya sa dasal si OA. Ginawa akong santo.
Uy, extra rice.
Kung bibili lang po kami ng extra rice dito guys. Extra rice.